Ano ka?
Ayan na, oh.
Ano ka, patripan mo kami? Ha?
Sige na, oh.
Puro pundo ka!
Sige na, oh. Ano? Sige na. Sige na, oh.
Pati yung tanga.
Sige na. Sige na. Sige na.
Sapul sa cellphone video ang pagwawala ng isang lalaki sa Oro Site sa Legazpi City.
Iba na ang tao. Mari na, oh. Mari na! Iba na ang tao, magkisero. Mari na! Mari na!
Ang lalaki may hawak na tubo at tila hinahamon ang isang babae. Sa video, makikita rin ang pagsugod ng lalaki sa babae. Ang galit ng lalaki nag-ugat daw dahil sa hindi pagbabayad ng bill sa tubig ng babae na nakuhanan sa video.
Patrabaho.
Dahil dito ay humingi na ng tulong sa ating programa ang babaeng sinugod ng nagwawalang lalaki na si Emily Avina. Ayon sa kanya, dumulog na siya sa ating programa dahil hindi na raw niya makayanan ang ginawa sa kanya ng lalaki na nakunan sa video na si Arcel Hayagan.
Minura ako ng minura.
Bakit ka minura? Ano bang pinag-ugatan nito? Anong pinagsimulan?
Yung sa tubig naman, siguro yung pinag-ugatan din ng galit niya sa akin kasi nga yung tubig na ano nila, halos magpa 5,000 yung ano, yung bill. Nakikiconnect lang po ako sa kanila.
Dagdag pa ni Emily, magbabayad naman umano siya sa kanilang nakonsumong tubig.
Kasi po, sir, ganito na po yon. Mag-iigib sana kami ng gabing yon. Ayaw niya na kaming paigibin. Sabi niya, parang na-misinterpret niya yung pagsasabi ko ng pag naputulan tayo habang hindi pa natin yan nababayaran, kay Ate Lucy muna ako mag-iigib. Wala man po akong intensyon na hindi ko yun bayaran.
So magkano ba yung dapat na bayaran mo?
Hindi ko lang po aram, sir, kasi tatlo naman po kami nagsishare doon.
O, sa 5,000?
O, ang tanong ko nga lang sa kanila, tatlo kami nagsishare doon, ba't ako lang ang inaaway niya?
Noong araw na yon ay inimbitahan din namin sa aming studio si Arcel para personal niyang sagutin ang mga akusasyon sa kanya ni Emily. Ayon kay Arcel, personal na galit kay Emily ang naging dahilan ng kanyang pagwawala.
So Arcel, anong masasabi mo sa reklamo ni Emily?
May dati na kasi ako sa kanyang galit. Yung dahil nga sa tubig.
Sige.
Tapos ngayon, yung pag-away na naman nila ni yung papa ko.
So dati ka nang galit sa kanya dahil sa tubig. Bakit ka nagalit?
Gumamit po sila ng tubig. Tapos pagdating po ng panahon, pag may problema na po, hindi na, ano, iiwanan na po nila.
Ang naging solusyon ni Arcel para hindi na sila mag-away ni Emily ay hindi niya na ito pinagbayad at pinag-igib ng tubig.
Pero mabait ka pa rin, ano? Bakit ayaw mo nang singilin?
Wag, alam ko naman po kasi ano naman, naintindihan ko naman po kasi wala po siyang trabaho.
Anong gusto mo sabihin kay Ate Mili?
Ate Mili, kung nag-agad man akong pasensya kung ano man ang mga nataram ko naman sa video. Nadala lang ako kang ano, ng galit po.
Sorry po.
Ilang beses na rin daw silang nagkaharap sa kanilang barangay. Subalit, hindi raw sila napag-ayos ng kanilang kapitan. Kaya naman, minabuti na rin ng ating programa na tawagan si Kapitan Manuel Dilayda para amin din siyang makapanayam.
Umabot na po ba sa inyong barangay itong alitan na magkapitbahay, si Emily at saka itong si Arcel?
Opo, opo. Galing na po yan dito sa amin. Yan dalawa, tinawagan namin. Nag-usap na silang dalawa.
Oho.
Ngayon, two times namin na nakausap si Mister Hayagan. Parang okay na sa kanya na mag-ayos na lang po sila.
Ay, opo, opo.
Si, ano, si Emily, parang hindi ko alam kung ano ang plano niya dahil hindi na siya kumibo.
Pagkatapos ng ating programa, ay ora mismo natin silang sinamahan sa barangay para matuldukan na ang alitan ng magkabilang panig. Upang matapos na ang problema ng dalawang magkapitbahay, ay kinausap na rin sila ni Kapitan Manuel.
Okay ba sa inyong dalawa na ayusin na lang ito para matapos na ang gulo? Alam naman natin na hindi naman kayo magkaiba, halos magkapamilya. Hindi naman kayo dinidikta namin, no? Kaya lang, kung ano ang gusto ninyo, yun ang masusunod namin.
At sa pag-uusap nga ng dalawa, tuluyan na itong nagkaliwanagan. Nangako ang pamunuan ng barangay na tutulungan ang dalawa upang maibalik ang maayos na serbisyo ng tubig sa kanilang lugar.
Pero tutulungan ko kayo kung paano maiayos yung linya ng tubig nito. Kasi pag hukay doon, natamaan, pero dapat ayusin talaga.
Kakausapin na rin ni Kapitan Manuel ang pamunuan ng Water District para maayos ang kanilang bayarin sa tubig.
Kakausapin natin doon sa Water District na kumbaga, kaya lumaki yung bayaran ng tubig dahil nabutas yung linya.
Makalipas lang din ang ilang oras nilang pag-uusap sa harap ni Kapitan Manuel, ay nagkasundo na rin ang magkabilang panig.
Naghagad na ako pasensya kung ano ang mga nataram ko. Dahil lang ito sa dagit ko. Pero ngunyan, wala naman.
Malaking tulong na rin po yun kasi nga yung mga anak ko, pag gabi na umuuwi, tapos isa lang ang daan namin, may assurance na po ako na hindi na po yun mauulit. Wala nang, kumbaga, wala nang pangamba na may mangyayaring kung ano man sa mga anak ko, kahit sa akin, pag dumaan kami, parang may garantiya na ako na hindi niya na kami guguluhin o kaya mag-aawayin, ganon, pagbabantaan.
Dahil na rin sa ating programa ay mabilis na natuldukan ang matagal nang problema nila Emily at Arcel. Nangangahulugan lamang ito na hindi madadaan sa pag-aamok o pagwawala para maayos ang isang problema, kundi sa isang maayos at magandang pag-uusap.